Yan mga kamamay, tapos na. Luto na ang ating gisado. Uuwi na tayo. <laughs> Humingi lang ng kaunting kalamansi. Ah, salamat.
Salamat po.
Dala na natin. Tara na. Hindi na natin ilalagay. Sa ilalim. Tara na. Yun. Uwi na tayo. Dala na natin ang ating uh, gisado. Sa sasakyan. Tara na. Yun. Oba. Uwi na. Kaso wala tayong nakuha ang bigas. Init. Wala tayong nakuha ang bigas. Oh, puro tubig eh. Problema rin ang kanal din eh. Yeah. Ah, ah. Yahoo! Uwi na. May makakain na. Init sa paa ng gisado. Eh, padilim nga din eh. Buhay, ang ilaw. Oh, di ba? Nakita ko na rin lalaking nakatayo rin eh. Eh, kung hindi ko binuhay, eh, hindi mapapansin niya, oh. Kaya mga kamamay, dadaanan mo, are, pagka halimbawa kay madaling araw din idadaan, tas ilan na sasakyan. Talagang nakakatakot din dumaan din eh. Eh, di ni kaya kay mabilis-bilis ang takbo. Baka mamay, ang masama kay din masiraan, tapos pagkadilim-dilim, tapos wala akong masyadong dadaan, ay gaya, garning oras, pwede pa. Maaga pa eh. Ay, pwede, pag inabot ka rin ng ikidadaan din nilang mga hating gabi ang okay, alauna, alas dos. Oo. Ah, di pagka kinasiraan din ko, medyo katal din ang bahagyaan tumbaw. Oo, meron kang magkabilang, aray. Oh, ay sa dilim. Oh. Ay, wala namang yung Oh, oh. Sino sino ay nilawan tayo. Oh. Mm. Ayun oh. Ano? Good. Ah. <clears throat> Gaya na rin. Wala nang ilaw ang puwet. Wala pa yata ang harap. Eh, napakadelikado masundan eh. Masusunggol mo yun. Oh. Wow. Pare, kung hindi ka mamimreni, dagasa ka rin. Blind spot na eh. Okay. Ayun na. Aw! Aray! <laughs> Hindi napansin ng mamay. Hindi napansin ng mamay. Malapit na tayo sa ano no, Highway two thousand. Tama-tama rin pagdating, may init pa. Siya pa partner, may pakaliwa. Oh. Hindi kami hata eh. Oh, oh. Pagbigi ka ma eh. Yun. Talaga hindi pagbibigyan ng mamay eh. Ang bilis.
Ito. Parang may puro taing-taing na ay. Baka naman taing-taing na mga rin mga kamamay. Puro nagmamadali eh. Baka nga mga taing-taing na. Yo. Okay, tawid. Ano kagayo nakikitawir na gayaw? Pag sana sa nasinyas, ay nangiti ng kaunti doon sa mga pinapara. Para pagbigyan ng ayos. Ay, galit pa eh. Suplado pa. Ay, siya na nga ang pinagbigyan. Yan. D B Mart. Ah, nandito tayo sa may bagong palengke. Nasa may bagong palengke na tayo. Kaya rin nabasag ang siguro natalsikan ng bato. Oh, anong bangaw? Anong bangaw? Eh eh. Buti na lahat ang ating pangamoy hindi masyadong pihikan. Talaga sangap na sangap eh. Sige, tawid. Tawid. Papatayin na natin ang ilaw at maliwanag na dito. Baka tayo masita na. Narito na ulit tayo sa may Jollibee. Wala, kanya-kanya na. Eh. Saan ka pupunta iyaw?
Mamadali si Move It ah. Nagmamadali si Move It. Yung patay pala ro. Natatanaw na. Natatanaw na ang O-save ng mamay. Sigurado ang ating vlog nito ko, dambahan dambahan. Dambahan dambahan. Ay sa pangit din ang daan din. Lalo na kung cellphone ang ginamit. Naku po. Leo. Leo ang nakapanood.
Kuya Eddie!
Ha? Kuya Eddie raw.
Gago, nakikita ko.
<laughs> Nagulat. Nagulat. Parada na tayo. Ah. Alright, tara na. Pwede. Ano? Hmm? Ayan ako, sa club na.
Saan ka ba, ma?
Tumaklob na. Wala, sarado na. Sarado na. Inabot ko na lang gisado. Pasara na rin. Oh.
<laughs> Dami.
Ba, two hundred. Yan, mga kamamay, nandito na tayo. Para yung ating gisado.
Madami ah.
Dala na. Nakauwi na tayo. Ah, lalantak na tayo ng gisado. <laughs> Libre na sa luto. Ay, baka pumatak.
Huwag muna tayong umuwi.
Ah. Alright, at uh, dito na tayo mga kamamay. Bye-bye, kakain na.